So ayan
So ngayon mga kadol,
mga ka-explore, kanina pa kami dito. Kasi kanina nakita namin na nandun na yung tatlong bahay.
dito lang kami na nagmasid-masid ba kung malapit na ba yung bahay. Kasi dito po kami yung papunta po namin ng gabi mga kadol, dito po kami sa area na ito.
Napansin namin gagapangin. Siguro may bata. Pero kanina
Dito, ito po yung punong kawayan, bagakay.
kami kasi namin baboy.
Dito po kami kadol. At saka may biglang lumipad dyan na wakwak, no.
So, kanina kasi napansin namin
So yun mga kadol, kasi kanina doon po kami sa taas doon.
kasi
Kaya makikita po namin yung mga kubo dito.
nakita namin yung ganito nakita kami yung meron doon na kanina
Kaya dito kami, no. So dito tingnan natin kung mayroon bang mga tao dito o mayroon bang naglalakad dito. Kahit hindi natin sila makausap, pagmasdan natin kung ano ba talaga yung galawan,
na lang at nakarating tayo doon.
no? Kung may kakaiba bang galawan.
Nakikita natin galawan, pero medyo hindi siya okay. Para
May kakaiba pong boses mga kadol, parang boses ng tao.
kita eh. Talaga yung iba.
<sighs>
So,
So ngayon mga kadol, doon kami sa taas dumaan, no?
nandito sa ibabaw yung kawayan.
Doon po kami mag-iba din kami daan kasi yung nakarang gabi doon kami dumaan, kaya mag-iba kami daan, doon po kami patungo, no mga kadol.
Ito yung kawayan na bagakay pangontra sa aswang. May bali pa yung kawayan.
So yun, sana ay ligtas po tayo, sana ay walang mangyaring masama po sa atin dito.
Tara bro.
Tara bro. So ito po mga kadol, ito po yung kagabi mga kadol, ito maliwanag siya. Ayan ah. Yung maganda siya mga kadol kapag araw, no? Dito kami dumaan. Bro, kanina lang ako ano yun?
Uy.
Kanina lang tayo naglakad ba?
Oo.
Kapoy naman bro. Pahinga muna tayo saglit.
Pagod ka na?
Oo. Dito muna tayo. Maupo-upo.
Baka nakadalawang round ka kagabi.
Maupo-upo muna tayo. Wala akong naka-scroll kagabi bro.
Ay, hindi ka nakatira.
Oo. Kasi nag-i-edit po ako ng video.
Edit ka. Para may upload mo. Para may upload tayo.
Oh, pag ngayon, pag uwi natin, mag-upload po ako ngayon. So pahinga muna kami saglit, no.
Tamang-tama lang yung wakwak na lumipad kanina doon. Kasi dito yung papunta. Ganun din. So, nandun tayo, doon yung punteriya natin. Siguro dito tayo dadaan. Para di tayo baka bigla tayo masurpresa. Malay natin, baka nakahanda sila doon. Palihim tayong papasok.
You know?
Ha?
May ibang mga tunog.
Ganyan talaga kapag araw. Ah, yun, umuulan na bro. So, oo.
May kakaibang tunog dyan sa likuran bro.
Pahinga muna tayo mga kadol.
Ano ba yun?
Ewan ko.
May tunog talaga oh.
Hindi kaya na, ano, elemento, engkanto.
Ha? Posible bro, kasi napapaligiran to ng mga kakahuyan.
Punong kawayan, no?
Posible may mga nakatira dito.
Diyan tayo daan.
Dito tayo dadaan bro. So, pinapakita ko lang yung tunay na yung sarili. Baka may nagmamasid sa atin.
So, magpalakas muna tayo mga kadol, no? So, mamaya, kasi malapit naman tayo doon sa may mga kubo. Kasi makikita naman natin, no, na malapit na tayo. Tara. Kanina mga kadol parang may, oh, hindi ko na napakita yung kubo na yan. May bubong kasi, oh.
Parang may mga aso dun sa kabila bro.
Asan?
Pero may kabila, may mga kawayan no?
Posible. Kasi mga punong kawayan.
Pero nandito kasi yung pagayan bro.
Siguro mga ka, bro, siguro bro, hindi natin alam ba?
Hayaan muna natin yung mga aso na yun.
Kapag, kasi may kubo dyan, oh. Maraming kubo. Baka dyan sila nagtatago ba?
Siguro no?
Dyan sa mga punong kawayan ba?
Baka iniiwan nila yung bahay nila at nagtatago sila dyan sa may kakawayanan.
Oh.
Posible, posible din. Pero kung habulin natin yan, ito muna tutuklasin natin yung itong pinamumugaran nila.
Lalo na bro, lalo na kapag malalaman na sa maraming tao na nandyan pala nakatira, baka siguro susunugin yung mga kubo.
Naku, huwag naman. May simento bro.
May simento ba?
Nakabahay.
Medyo tahimik mga kadol, no? Ang paligid.
May ibang bahay dito bro.
Ha?
May ibang bahay.
Parang inabandona na tong bahay na to, bro.
Ay, ito bro.
Oo, yun oh.
Oo. Hmm.
Ano ito? Meron pa sila, bro.
Lah, maraming kubo dyan bro.
Ha?
Hmm.
Ay, bubungki ng bahay.
Bro, dito lang tayo magmamasid bro.
Ano?
Kasi tago, tago ba?
Wala na yung kabahayan, mga ka-explore. So, dito tayo dadaan, bro. Tatago muna tayo dito sa mga masukal na kakahuyan. Tapos pagmamanan natin.
Oo, dyan lang tayo magmanman.
Yan.
Dyan lang tayo magmanman.
Oo.
Hindi tayo papunta doon kasi makikita tayo. Mas mabuting mag-iingat tayo.
Kasi marami talaga kasi. Meron din bubong doon eh. May bahay din doon.
Bro, bro, mas mabuting mag-iingat tayo.
So, oo.
May doon po sa kabilang bundok. Tataas.
So, tara, saan ba tayo dadaan dito?
Bro,
Ha?
dito tayo.
Saan ba tayo dadaan?
Hmm. Dito pandaan dito. Ang daming mga alingatong dito. Makati.
Saan ba dito?
Oh, dyan. Huwag dyan, mabulasot dyan bro.
Ha? May butas dito, bro.
May butas yan. Baka may bulawan.
Ano ba ito? Inidoro, bro. Tambakan pala ito ng tayo, bro.
Baka may bulawan dyan.
Ha? Baka may ginto dito?
Hmm.
Wala siguro, bro.
Uy!
Wala aso.
Hmm.
Aso?
Dito tayo bro. Magmamasid tayo dito. Ito mga kadol, dito tayo magmamasid.
Bro, dahan-dahan, bro.
Bro. Mag-ingat yan bro. May mga boses ng tao mga kadol. May kubo dyan. Pero pagmasdan lang natin.
Kakadaan ka ba dyan, bro?
Ha? Oo, makakadaan ako dito. Dito lang ako nagmamasid ba? May mga tao bro, naglalakad bro.
Hmm?
May mga tao.
May tao pala. May mga batang naglalaro.
Oo, may mga bata naglaro pa.
May mga batang naglalaro.
Ingat ka dyan bro ha. Baka may ahas. Huwag kang masyadong magpapakita dyan. So dito muna kami mga kadol magmasid. Hindi lang kami sobrang lapit no.
Tingnan natin kung ano ba yung mga galawan. Kapag mayroon tayong makikita at kakaiba yung mga galawan, gano'n yun. Masakit yung sugat natin. Yung sulok yun. Lapit pa tayo. May simento pa dito. Siguro may ginto to.
Yung bag namin yung karaan. Yung CR pala yun. Yung baka ng tao.
Yun po mga kadol. Doon po kami tapos. Yun po nakikita namin kagabi. Iba talaga kapag gabi, no? Kasi yung paggabi mga kadol, sobrang nakakatakot. So ngayon, araw, parang iba na ba? Nawala yung mga, parang walang tao. Pero yung naiwan dito ay para yung mga bata naglalaro. Ano, bawa tayo?
Baba tayo.
Hmm?
Papasok tayo dun bro. Tapos yung camera natin, i-on pa rin natin pero wag lang natin masyado itutok sa kanila dahil para di tayo mahalata ba na kinukunan natin sila.
Pwede. Hmm.
Kumbaga bibit-bitin lang natin yung camera tapos pero nagre-record pa rin.
Hmm.
Tapos subukan natin maki ano doon, sa halubilo or makipag-usap. Pero palihim tayo naka-record. Ganun lang.
Pwede.
Huwag na natin itutok talaga na iganon talaga kasi magtataka yan sila bakit natin sila kinukunan ng video.
Hmm. Hmm.
Ano na lang.
Pwede itago ko lang siguro ito bro, no? Kaya ganon lang yung, no?
Pwede bitbitin mo. Pasimple lang ba?
Yung simple lang tayo ba?
Pasimpleng, oh, kunwari nagdadala lang tayo ng cellphone pero yun pala naka-record.
Hmm. Pero ganito ba? Hawakan mo bro.
Oh, hawakan mo. Ganyan.
Hawakan mo yung <laughs> cellphone ko.
Oh.
Hawakan mo. Huwag mo i-post. Itatago ko to.
Oh, tago. Yan ba?
Ayan. Ayan.
Hmm.
Oh, wala na. Simple lang.
Oh, parang ano lang, hindi halata.
Pinaganon lang. Pinaganon lang. Oh.
So, naka-store, sige.
Sige, tara. Ang sa'yo bro. Hindi mo itago.
Ganito lang to, bibit-bitin ko lang.
Ay, sige.
Pero, Ganun. Pasok na tayo bro.
Ito mga kadol, wala akong dala ng vlogging kit, no? Yung ano ko, hinawakan ko na lang.
Parang ano lang, kunti lang kami papasok.
Parang walang nangyari ba? Kasi kapag ganyan, makikita yung vlogging kit ko.
May batang naglalaro kanina bro.
Napuling ko bro. Dito eh. Puling ko. Puling. Para naman walang tao dito. So, ito pong kubo mga kadol na nakita ko kagabi. Wala, parang walang tao, no? Parang walang tao. Yun siya. Bro.
Ayos ka lang dyan, bro.
Guys, hindi. May ano dito. May binuhi.
May natuklasan ko dun sa, ano, bro. Meron ako natuklasan dun sa, ano ba, dun sa likuran.
Oo. May tao.
Hindi. Meron dong bote. Tapos may mga laman na kahoy-kahoy.
Ako'y.
Oo.
Baka ano yan?
Tingnan mo, tingnan natin. Nakita mo, hindi?
Hindi ko nakita.
Ha?
Hindi ko nakita.
Hindi mo nakita?
Mm.
Dito.
Ano?
Ano kaya to?
Hala?
Ha?
Ano to? Hala? May mga langis pa oh.
Ha? Langis yan?
Hala? Bakit dito?
Para saan kaya ginagamit yan?
Bakit dito ito nilagay?
Uy.
Ito parang habak to.
Ha?
Habak. Lana. Lana bro.
Ha?
Lana tapos may balahibo pa.
Uy.
Hala, may balahibo.
May alam ka tungkol dyan, bro?
Ha? May balahibo pa.
Bakit yan iniwan dyan sa labas? Bakit hindi nila itinago yan?
Sayang naman ito. Magagamit pa nila ito bro.